Magmula doon sa Vios, dito meron din. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay June 5, 2024 at sa oras na 7:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa may kahabaan ng Quezon Avenue at sakop ng Quezon City. Ito yung direksyon ng papunta ng Manila. At nadaanan itong isang L300 saka yung Vios doon na natikitan dahil andun ang driver. So ito mahahatak dahil hanggang sa ngayon wala yung driver. Okay, tara na. Hahatakin na yan. Nasa kahabaan pa rin ng Quezon Avenue itong team ng MMDA at nadaanan itong isang sasakyan na nakaharang mismo sa sidewalk. Okay, tara na. From Quezon Avenue, kumana ng team ng MMDA dito sa kahabaan ng Santo Domingo. Ito yung Santo Domingo Church. Ito na mga nakikita nyo mga sasakyan na ito. Maski nakausli yung mga una, hindi matitikitan dahil yung sidewalk na sa likod. Yan, sa likod ng mga sasakyan na yan, may nahahatak na rin pala dito. Nandoon na sa unahan yung iba. O yun pa, may nahatak na rin doon. Marami nang nahatak sa oras na 7:40 ng umaga. Bukod sa illegal parking, kasama rin dito yung sidewalk clearing. Ito yung SCOG. Ayun, natikita na yung NBI.
Ambon, Dapitan daw, Dapitan.
Galing sa Santo Domingo, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng Dapitan.
From Dapitan, kumana ng Banawe.
Banawe.
O ayan, nakausli yung hulihan. Matitikitan yan. Ito na yung orthopedic hospital na kung saan yung na-clearing niya, maraming natikitan dito sa labas. So nasa kanto tayo ngayon ng Maria Clara sa kanitong Banawe. At ito na yung orthopedic hospital. Halika, puntahan na natin dahil maraming mga naka-illegally park vehicle dito. Ito, ayun na. Nandito na yung team, natikitan na lahat ito dahil marami nang nauna. Yung na-clearing ito nung mga nakaraang buwan, na tanong natin si Sir Guard dito, eh wala talagang parkingan sa loob ng hospital. Sa empleyado pa lang, saka sa mga doctors kulang na. Kaya yung advice ni Sir Guard, kanya-kanyang parking dito sa Max, McDonald's, kung saan-saan dyan, sa paligid ng hospital. So yung mga iniwan lang dyan, na wala pa hanggang ngayon yung driver, masasampa sa tow truck yan. So dito tayo. Doon tayo galing. Ito yung pinaka-gate. At itong isang ambulance dito, iniwan lang. At ayan, tinitikita na. So dalawang motor ang nakuha dito sa may harap mismo ng hospital. Yung isang sasakyan dito, may driver, saka yung isang ambulance. Yan, wala na. Malinis na dito. Yung isang ambulance doon na sinabi ko nga wala na, natikita na at umalis, saka yung isang sasakyan doon. Ito namang isang ambulance na ito, wala pa rin hanggang ngayon yung driver. Dito naman sa may kahabaan ng Banawe at kanto nitong Don Manuel Agregado, may hinahatak na van dito dahil nakapark sa kanto.
Dumating yung may-ari ng van, pero huli na. Ang magagawa na lang niya, sumama sa Tumana Marikina at mabayaran yung multa at maiuwi na niya yung kanyang sasakyan. Nasa kahabaan pa rin ng Banawe itong at ito. Talagang naakupahan niya na yung sidewalk at kumuha pa sa kalsada. From Banawe, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng Del Monte Avenue at sakop pa rin ng Quezon City. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng Del Monte Avenue saka ng A. Bonifacio.
Del Monte Bonifacio.
From Del Monte Avenue, kumaliwa ang team ng MMDA dito sa may A. Bonifacio at nadaanan itong isang dambuhalang truck dito. Taas ano? Ang taas ano? <laughs>
Boss! Kay driver? Pati po ng lisensya ho.
So, andito yung driver. So talagang ginawang pahingahan. After matikita ng isang dambuhalang truck doon sa unahan, dito naman sa bandang unahan, ito oh, ang dami! After matikita ng mga truck na ito, in-advise ng team ng MMDA na kailangan na umalis sila dito. At ang destination pala ng mga trucks na ito ay papunta ng pier. Itong lugar na ito ay sakop ng Quezon City. Ito wala yata itong driver ah. Tulog pa yata. Mukhang dito talaga natutulog. Pero hindi umaandar yung makina. So nag-iisa na lang siya naiiwan eh. Umalis ng iba oh. So dalawa lang yan, walang tao or tulog na tulog.
Grabe naman tulog nito.
Saradong sarado eh, pati dito sa likod naka-kortina.
Iwanan na lang natin ito dahil hindi naman mahahatak dahil nakalock. Pagkatapos ng A. Bonifacio, pumasok ang team dito sa may kahabaan ng Blumentritt. Ito yung part ng Maynila, ito naman yung part ng Quezon City sa kanan. At nadaanan ito mga sasakyan dito.
Kita nyo na lang, boss. Nakatutubos ko lang yan sa MMDA, sa ano eh.
Ang dami pala nakahambalang dito. Ito, natikita na. Chinecheck yung driver sa license ng isang truck na ito na di umano'y hindi raw genuine ang kanyang lisensya. Dahil ibang-iba yung kulay ng original na lisensya.
Hindi naman nagsasabit ng litrato sa LTO eh. Doon ka lang kukunan.
Oh.
Nagsubmit siyang dalawa.
So ito namang ibang kagabitan dito, kinakarga na sa scope. Yung nadaanan natin dito kanina. Yung isang van pala dito, nahatak na. At mayroon pang isi-series na tricycle. Ito.
So ayan, tutuluyan na itong driver ng truck na di umano'y kahina-hinala yung kanyang driver's license. At bukod sa kahina-hinala yung kanyang driver's license, yung nakanote sa kanyang lisensya ay pang motor lang, saka pang four wheels, eh six-wheeler na ito. So pansamantala, kinumpiska muna yung kanyang driver's license nitong enforcers ng MMDA para sa verification. Sa oras na 9:30 ng umaga, so ito na ngayon ang resulta ng nadaanan natin kanina. Medyo luminis na at lumuwag. Bukod lang dito sa isang sasakyan na kanina pa nakayuko. Pero doon, yun, nahatak na yung truck.